Grabe, ang bilis ng panahon ah. Yung dating inaalagaan, siya na ngayon na nag-aalaga. Naks, very TOTGA tayo dun ah. Naalala ko tuloy yung TOTGA ko. Siya kasi nagturo sa akin nun eh. Yung feeling na kulang na lang magkalisensya para maging doktor. Yung magsasabi sa'yo na inumin mo to, gamot mo yan, kainin mo to, gawin mo yan, itigil mo to. Yung minsan nafe-feel ko na ang kulit-kulit naman, lalo na nagkakasakit ako noon. Pero later, I realized na that is love. It may have been tough, but that is still love. Ito yung love na pinanghahawakan ko sa mga mahihirap na sandali at sa gitna ng challenges. Siyempre, sino pa ba ang TOTGA ko? Or yung aking the one that gives alaga? Kundi si Mothership! Akala niyo kung sino, no? Yun yung love ni Mothership. Ang love na naging comfort, shield, and protection ng aming family during sickness. Because in a child's eyes, no one heals better than mom. At ang katuwang ko sa pagmamahal at alaga, si UNILAB. Naging katuwang din ito ni Mothership nung time niya, kaya ito na rin ang ginagamit ko sa family ko ngayon. Kahit na sobrang mahirap maging nanay, panatag ako na magpatuloy at lumaban sa buhay dahil sa inspirasyon na nakuha ko sa nanay ko. Anong alaga ang nag-iwan ng marka sa'yo? Share mo naman sa comment section!
Alagang UNILAB yan.